Naglalakad-lakad sa isang subdivision. Yan po, napakalaki ng bahay. Kaya lang sobrang lungkot. Halos wala kang makitang mga tao.
Yung ano, eleven, oh.
Yan po.
Dali natin mahal.
Wala man lang mga tao. Yan po, ang laki ng mga bahay. Oh. Yan po, nakapamasyal ako sa isang subdivision na malungkot. Habang naglalakad ako, wala man lang katao-tao. Wala man lang katao-tao. Ito po, may napulot akong sikreto. Dami ko pong nakuhang tubong gulay. Ito po ay masarap na naman na gulay. Ito po aking bulsa, punong-puno. Ito po, oh. Ang tawag dito ay gulay na, ay, saluyot. Dami po. Sobrang dami. Kahit malungkot yung isang subdivision na ito, eh, <clears throat> nakakuha naman ako ng gulay. Nalaglag pa ang buto. Yan po, ang dami ko nakuha. Yan po, ang lalaki ng bahay. Kaya lang sobrang lungkot, ayaw kong tumira sa ganitong bahay. Tahimik. Napakatahimik. Kahit batang maliit, wala kang nakikita. Mas masarap pa rin yung lugar na may makikita ka mga batang naglalakad, mga taong naglalakad. Yan po. Yan. Napakalungkot na ba na subdivision. Yan po, oh. Ang bahay na malungkot. Kanina pa ako naglalakad, wala akong nakikita kahit isa-isang tao, wala. Ako lang yung naglalakad. <laughs> Ako lang po yung naglalakad dito. Nasaan kayo? Nasaan kayo? Yan po, oh. Nasaan ang mga tao dito? Ang ganda ng mga bahay niyo, nakakulong kayo. Nakakulong sila. Yan po. Yung mga bahay dito. Hello po. Bye-bye po. Pagod na ako. Bye-bye.